Yan mga idol, magandang hapon sa ating lahat mga idol. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang araw po sa ating lahat mga idol. Yan.
Magandang hapon po mga idol, mga kamaring.
<laughs>
Happy day off ah. <laughs>
Bali, wala yang mga idol, walang trabaho. Day off niya ngayon. Nag-request siya mga idol mag day off kasi may mahalagang araw ngayon, birthday kasi ni Wilson mga idol.
Day off na.
Yung bugtong naming anak, yung nag-iisa naming anak mga idol, birthday niya ngayon mga idol. Kaya nag-request siya mga idol nga mag day off. Hindi niya day off ngayon mga idol. Nag-request lang siya ba? Na bali, change yung day off niya sa Sabado.
Oh,
Ayan, bali ngayong araw mga idol, maghahanda po ako mga idol ng ating kakainin mamaya. Bali, binilhan na namin si Wilson ng kuan mga idol. Kanang konti pero kinasing-kasing nga pagkuan mga idol. Paghikay ba? Ayan mga idol. Bali, bumili ako ng mga idol ng giniling na karne para sa lumpia yan. Ayan, mga lamas, mga rekados mga idol, nagkalat pa dito. Kakarating lang namin mga idol ngayong hapon ba. Bali yan, magmamadali pa kami magluto mga idol para sa aming hapunan to mga idol. Ayan. Oras mga idol, mga malapit na siguro mga alas 5, alas 4 kape na mga idol. Ayan. Bali, lulutuin ko po itong lahat mga idol. Bali, yung recipe natin ngayon mga idol ay maglumpia tayo. Lumpia, maghumba, mag-fried mga idol, tapos magpansit. Ayun, yun lang po mga idol yung ating kakainin kasi tayo-tayo na naman yung kakain mga idol. Pati yung kapitbahay mga idol. Bali tayo, manampit ba? Bali nakasanayan ng mga Pilipino mga idol nga kailangan talaga tayo mag-imbitar. Ayan, kapag may handa mga idol. Ayan. Ito na mga idol, hinanda ko pa. Lutuin ko pa yung mga idol. Ako lang isa si Mrs. mga idol kasi maglinis dito sa loob. Ako lang yung magluluto ngayon mga idol. Bali ako yung chef. <laughs> Bali magluto ba? Ayan, bali magsimula muna ako mga idol ha. Sa aking una, bali yung una kong gagawin mga idol ay magluluto pa ako ito ng lumpia. Bali yung giniling mga idol, saka carrots. Yan, maghiwa pa ako ng mga lamas. Nagsimula sana dapat ako mga idol. Binidyo ko na lang mga idol para malaman na talaga yung unang gagawin ba. Anong unang lulutuin natin ngayon. Ayan, bali lumpia mga idol. Bali maghiwa muna akong lamas ha mga idol. Bali video ko na lang mga idol aking mga ginagawa dito. Update update na lang ako mga idol.
iyan mga idol, mga kamaring. Nandito kami sa baba mga idol kasi yung ano kusina namin ay kuan.
May tulo, may butas kasi yung kuan mo.
May tulo ba? Dito na lang kami sa baba nagluto. Ayan mga idol, oh, yung pansit ni Mister, siya po yung nagluto mga idol kasi siya po yung marunong magluto mga idol. Tapos ako <laughs>
<laughs> Yan mga idol. Tumulo na yung singot ko mga idol.
tumulo ang singot ay lay padool basig ma nanay recipe. Pansit singot.
Lami ni.
<laughs>
Yan, bali ito pa lang yung kuan mga idol. Una namin natapos yung pansit. Bali yung lumpia mga idol. Binalot niya yung karne ba? Naluto ko na. Tapos binalot na ni Mrs. yung kuan mga idol. Yung pakita mo lang yung lumpia na nagawa mo.
Huh? Asa maron?
Ah, maroon yung butang.
Isa. Meron mga idol oh. Ito yung lumpia mga idol na aking ginawa. Ayan. Bale, gamay ra to mga idol. Pagsalu-saluhan lang namin yan mamaya.
Bali mga idol, si Wilson ay pupuntahan po natin si Wilson, yung ating birthday boy. Son! Son! Bebe! Mag-hi ka sa mga idol. Hello mga idol. Ah, may pinanood daw siya mga idol. <laughs> Ayan, simpleng handaan lang po namin to mga idol para kay Idol Wilson.
Ako na lahat. Birthday ni Wilson.
Birthday ni Wilson.
Birthday son.
Ayan, i-update ko na kayo mga idol sa aking mga niluluto dito mga idol. Si Mrs. naghugas na.
Ayan mga idol, mga kamaring. Mga undod may alas 9 ani mga idol kasi ano, sa tawag ana? Na hapunan si Mr. og luto mga idol. Ah.
<laughs>
Hindi daw bago
Yan, bali ito yung mga niluto ko mga idol. Yung humba mga idol. Yan yung humba. Ah, tsaka yung fried. Yung mga idol, yung lumpia. Tsaka yung pansit bihon mga idol. Bay nandun na sa kuan, nasa bahay na sa kapatid ni Mrs. mga idol. Bali doon kami kakain mga idol. Kasi dito mga idol, wala kaming lamisa dito. Yan. Kasi kapag kami talaga kami kumakain mga idol, yan dito lang kami sa upuan. Kumakain, gumagamit lang kami ng kuan ba? Yun, may upuan. Kasi yung kuan mga idol, yung ginagamit naming lamesa mga idol, yung kulay puti, eh nasira na po mga idol, nandun na sa labas. Hindi na namin pinasok sa loob kasi madumi na. May marami ng putik ba yung kanyang katawan mga idol, kaya hindi na namin pinasok. Yan, bali, update-update lang ako mga idol sa aking mga ginawa dito mga idol. Hindi lang ako nakapag-video mga idol kasi sobrang busy ko dito sa kusina mga idol. Si Mrs. busy din dun sa mga idol, dun sa kabilang bahay, nag-decorate siya sa mga mga idol, yung may happy birthday sign ba, saka sa balon. Ayan. Ito na mga idol.
Simple lang.
Ha?
Simple lang.
Eh.
<laughs> Ah, bilas ate, simple lang handaan to mga idol.
Ayan.
Paano ba sa anak na ni mga idol ba? 6th birthday ni Wilson.
Ayan.
Happy birthday, Wilson.
Ayan. Bali ko lang po ito. Simpleng handaan lang po mga idol.
Simpleng handaan na mga idol.
Kumbaga mga idol, nasa Jollibee ko lang, murag family meal ba yung kung tawag mga idol. Ayan. Kunti, kunti lang po mga idol, pero pwede naman siya ang mga idol tawaging bongga ba kasi pinaghandaan talaga namin mga idol. Pero yung naka pan lang mga idol, yung naka apan lang mga idol is may kuan ba, may nasamahan pa ng problema sa kuan ba, sa problema ni Wilson ba, yung may papa-check up na kuan na timingan mga idol.
Siapa? Ito man. Timingan.
Ayan, hindi kami gumastos ng malaki kasi meron kaming pinag-iipunan ba. Mas importante kasi yung kuan mga idol, yung hearing aid ni Wilson saka yung pagpa-check up niya doon sa Cebu. Kaya yun po talaga yung aming pinag-iipunan ng malaking pera mga idol. Kasi malaki-laking halaga kasi yung kinakailangan mga idol, hindi po yung kuan ba. Hindi po 100, eh, hindi po kuan, maliit na budget yung kuan pinag-usapan dito kasi nakapagtanong-tanong kami mga idol sa may experience na ganyan mga idol. Nakakuan talaga sila, gumastos sila ng malaki ba. Tapos hindi talaga sila nakagasto ng ganyan mga idol. Bali meron lang nag-sponsor sa kanila ba, may tumulong lang sa kanila mga idol. Medyo may kaya. Ayan. Bali si Wilson pala mga idol, bali update ko na kayo mga idol dahil punta naman tayo dun sa kanyang usapan mga idol. Eh, si Wilson ko na.
Transfer.
Bali tinransfer ko na si Wilson doon sa speed na paralan doon sa may katulad niyang kapansanan ba, hindi marunong magsalita mga idol. Doon ko na siya, mga idol, doon ko na siya pinag-aral, transfer. Bali ngayong Lunes mga idol is may pasok na siya mga idol. Bali Sabado ngayon, walang pasok. Tapos sabi ng teacher ng kanyang mga idol, kanang pagtatransferan is Lunes na daw kami kuan magsisimula ng klase. Bali third quarter na si Wilson doon mga idol. Uy, ban.
Oh.
Mga anta.
Busog ko?
Ha?
Busog pa ko.
Tarong ba?
Oh, busog pa ko.
Ha?
Busog pa ko. Busog pa ko, gikan pa ko nagkaon.
Ay ban mga idol, pakita.
Da amo kuya na.
Tarong ba? Ha?
Amo kuha ganina.
Ha?
Nag-vlog ko si kuya na.
Di sa mukot?
Ah, mukot me.
Ah, yun mga idol. Kaon tagbalik.
Ha? Busog pa na.
Tarong ba?
Lagi, busog ko kayo. Busog ko kayo mga idol.
Ayan. Busog po daw siya mga idol. Bali pumunta lang siya dito mga idol kasi may wifi, may piso wifi kami siya na diyan sa kami na may nag rainbow rainbow yung kulay. Yan, may piso wifi kami diyan mga idol. Bali dito sila na kuan ba nag wifi. Ayan. Tapos na ng apoy. Bali update na lang mga idol. Doon lang siguro sa pagkain siguro mga idol, no? Tayo magkita-kita doon sa kabilang bahay mga idol. Ayan. <laughs> Sean. <laughs> Ayan. Dito na. Dito na po mga idol.
Mga bata.
Dito ah.
Ag cake lang.
Yan, yung cake pala mga idol, oh.
Kay patunga na.
Ayan, nandito ang mga barkada ni Wilson mga idol. Bali dito lang kami kakain mga idol kasi kuan dito. Malaki yung lamisa. Kasi doon sa bahay mga idol lang lamisa po mga idol.
Ayan mga idol, nandito kami sa bahay ng ate ko mga idol kasi wala kaming lamesa doon ba. Kasi ano lang kami.
Ayan. Ayun.
Dara.
Sponsor na yan ka. Ayan cake mga idol, sponsor yan sa kapatid ko. Ayan, yung number 9. Oh, 6 lang 6 pala.
Number 6.
Ha?
Tabi ray, tabi ray.
Ayan. Yes. Ah, mga sus ko. Ah, kuwan siya. Ate Sally.
Asa magwan?
Ah.
Yeah, mga idol, mga kamaring, ito na po yung <laughs> birthday celebration ni Wilson at saka may kasama niyang anyang asa na?
Pamangkin.
Igagaw at saka kanyang best friend ni Wilson, si Jan Jan. Yan, kanta Jan.
Yan.
Gi ato mo ato bangan tiya.
Nang happy.
Wa pa man sila, asa man silang ti kuan.
Oh,
Ayan mga idol, kantaan.
Yeah.
Kanta, kanta, kanta.
1, 2, 3, go! Happy birthday, Wilson!
Birthday Wilson.
Gikanta dyan!
Happy birthday, Wilson.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Wilson!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Wilson.
Blue, son, blue! Blue!
Ayay.
Bisa.
Blue!
<laughs> Grabe na kawala buyok.
Grabe makandaguyok mga idol, oh.
<laughs>
Nakita ang pangag.
Nakita ko mga pangag.
Mabali, magkandila, grabe na kamuyok. Na number 0 man. Ayan.
Grabe ko sa gamot.
Ayan, palaplin sa nalab. Yan mga idol, ito na po yung mga
Kain.
Lagpo ko lagi.
ano, simpleng handaan ni Wilson. Meron tayong ano dito, yan.
Oh, last butas ka.
Lumpia.
Lumpia, pansit. Ayan, sa ano, shout out pala sa ano, mga kapatid ni Katik. Hindi nakapunta mga idol kasi ano yung daan dito.
Mahirap.
Mahirap yung daan. Hindi sila makalusong kasi madalang na yung asa na. Lagi na lang umuulan. Ayan mga idol, kakain na tayo mga idol ha. Kain po tayo mga idol, mga kamaring. Samahan niyo po kami sa
Kain.
pagdiwang ng kaarawan ni Wilson.
Kusog kayo mo, Jepson. Amahan namon Diyos, Ama, salamat na imong grasya ug panalangin imong gihatag kanamo nining taknaha. Sa nagpasalamat kami, Ama, sa nag-andam sa niini. Sa kasaloogan sa ilang anak. Nagpasalamat kami kanimo, Ama.
Opo.
Nakatigom gihapon kami ning taknaha. Ug sa ngalan sa atong Hesus Kristo nga atong buktong manluluwas. Amen.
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 Ito yung gilak mo.
Yay! Happy birthday!
Kain kain ti. Diyo.
Wala, pagkuha pagaglingkuran nandito lang.
Nene sa
O, di aman ko yung
Ya.
No.
Oh, ang gilak pa ka.
Ito na, imo di pa ko sa Evan?
Di ngayon sa busog mo siya.
Aw niya lang to.
Diba? Kain.
Human na dito ng panhapon.
Diyan. Asa man si Mia mo? Pick up na.
Siya papa.
Ito ay gilakaw. Turay gi adto yung kwante. Kali te, te. Aray, imo ray.
Sige di.
Ate, ate, lingkod na ate.
Kosas ketchupan.
Ha?
Ketchup.
Ay nang liog ray.
Ay na, sir, ba?
Oh, tiya pagkuha tiya. Sa may mo tiya manok.
Mga
Konti.
kaduhang panhapon.
Ay, ay, gamay.
Ay, gamay. <laughs>
Ayaw, may.
O, te, pagkuhan te.
Gamay.
Ay, dili ate sa loob kay magkuha na Ito ay imo.
Ay, dyan, dyan. Loko dyan.
Sige na, lingkod.
Dyan.
Ate
Asa ba kayo ba?
Dyan, oh.
na kay baso te?
Loko dyan.
Hinuko magada.
Ay, ay, ko na. Wa na makaabot. Pati naman <laughs> taba. Pako, wagay ko ng damgo.
Ay. Di ka?
Ay, na dong.
Wala kami excited sa kuan?
Wilson.
Ano?
Wala
Pansit eh.
Ari na.
Tagay sila te. Ay, di te.
Di jo ka kauli ron. Di ka mukaon, di ka kauli.
Kani. Di, kuan oh.
Kaon dyan.
Kain tayo mga idol, mga kamaring. Ayan, kain po tayo.
Oh, kain po tayo mga kamaring.
Kani mo dong? Diyan, kani mo dong? Dira.
Mama!
Lab, wala baso dito, lab. Baso labi, palihog ko lab.
Oh.
Last labi, baso.
Kita
Mama ah!
Sa mo niya pang birthday.
Ako lang magangon katunga lang sa
Mm.
Nam ganun ito.
Nag-birthday man ko dito. Lore dito sentro.
Kinsa?
Lore.
Ah, sabi ka sen.
Lagi. Kuan. Murag nagdibo ba?
<laughs>
Ha?
Dibo ko na to, dibo na senior citizen na di ay.
Sige, kaon mo, kaon. Mayroon na itong kuan.
Ba, abi mo kong kasal. Murag di kulit sa kasal ba na
Ate, kaon te.
Ayan, para dito pa.
nagtakdo.
Diyan.
Sige, son, kaon.
Ito si kasal ko.
Diyan, kaon dyan!
Kay magkaon tag cake.
Dali dyan kay di ra ba ko kapauli og di ka mukaon.
Di, mukhaan man na dyan, dyan ko. Gamay ra dyan, kaon. Na may cake dyan. Asa may mo dyan?
Ngapon ko na siya.
Naniha, busog ka dyan? Agdila, cake lay mo. Kaon ka cake?
Oh, ngapon na. Oh, ngapon ko to. <laughs>
Ano mo kaon nga kuan? Baboy ni.
Hmm?
Baboy.
Diyan oh, paglanlan.
Baboy ko. Hindi man hangit na. <laughs> Mga ito pa dandan.
Ang tinindog naman mo dyan.
Ha?
Hindi hangit pagkaon.
Ang tinindog mo.
Nakakaon na lagi.
Nakakaon na sila na daan. Kami na nga naman sa
Mama, anak ko masarap.
Wala lang. Pagsudan na mo. <laughs>
May pansit ya.
Daghan na.
Number 6 dahil.
Si Kuya Lito, iti asa na maron?
Nagdag o.
Nga sa ano na, mga pangapon.
Papa. Hindi mo magpapil basta. Mga kuan.
Sakitan mga kagtiil.
Sige lang to.
Kapag tiil? Ano man?
Kukura mate?
Tugod-tugod ko yung
Kato na iyang piang sa una. O sa bike.
Wala yung
Na slide ko ng utro sa aswagan. Abi man ko nang di ka uli.
Nang bisan mo man ako naghakot sa mga kahoy, na slide pa man sa dangon sa paghuman.
Motuslo ka dyan?
Kuha lagi ang mother-in-law ni mo ang. Ganahan
Lisod kayo dan?
Di sila mari day.
ni Age.
Lisod kayo dan, te.
Asa likod?
Susya ko anak, mama
Yeah.
Asa likod?
tanan.
Ayong.
Wala, oh, sige.
Di na mo naman na kat kanang mga
Mama tanan.
Sige na.
kahoy.
Nana na.
May daan sa.
Ang
Ito dito.
Sa?
Sabi na ng mga bata.
Ano da?
Jauh be. Kaya mo kurang-kurang na.
Unsa man na?
Nawahin mga bisita ni Kuan dan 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 dan.
Ma! Ma!
Kasi nga ni Wilson.
Gahapon ka birthday ng David birthday.
Bagna yung adlaw ra kita.
Ma!
Ah.
Saba?
Ni David.
Birthday? Ah, kami handa nila.
No pa. <laughs>
<laughs> Awa di ba mo panbita?
Wa.
Nani ba dero na ay magkanta sa itong silingan. Ana ha.
Sila may rapog handa.
Ay, tama nga om.
Hindi te, na ko.
Sabi ko, gamay mali. Ko lamisa.
Oh, dali na tiwi-tiwi. Pagkasudan ba? Kuno am.
Gamay-gamay sa nga daghan ako.
Pwede mo gamit ha. Likod eh.
Ha?
Baso ko be. Minta.
Unsa?
Ay, ko dong, di ko dong.
Dali na love, unsa na to oy.
Okay takuan.
Ah, kasi sila.
Ano ko Dante.
Tusok kayo anak, ma.
Mga
Ano sa mama?
Ah, makate.
Dire.
Dili maigo kasi itik panty oy.
Ha? Adi ka tek?
Asa pa pagkate?
Sige, pangaon mo.
Ah! Ako ba, bili ako iPhone, ma?
Hmm?
Bili ako iPhone.
Bakit yung ipon?
Ha?
Ang
Tarog.
Ata.
ano sa kanon pagko sa pangipon noon.
Daghan tang pangag.
Magkabog ka mami.
Ay, kita to eh. <laughs> Pangan.
Pangagkam.
Tao nga dyan. Nagkuhin ko dua ya mama day no.
Ha!
Hmm?
Kita satu lang na day.
Di man kana. Wa man gikuha man na nako. Mabusog ra biya siya kanang cake ra to ipakaon niya unya. Kay kaon sila Wilson.
Ako?
Nanya ang mama diyan.
Na. Di ka na. Tapad mo dudong na to.
Baru. Oh. Nahilom lagi mo.
Di panggutom.
Ha?
Hello? Hello mga guys.
Eh.
Ano ka ba lang?
Hindi pangsukan na mo dyan.
Di tubig yun.
Abi abi, ukba na daw.
Ha? Okay, basoan.
Dito pa ang pangdito.
Ano?
Yan.
Natulog tulog.
Oh, tayo sa kaya. Ano sa'yo mo sila eh? Royal Coke. Isagol na to Coke Royal. Mga dyan, napeso dyan?
Napa. Napa ko
Ay, katog ha. Ay, katog no.
Nabusog na din siguro. May tamay magawa di man ng balik.
Wa man ikaw na rin matog. No.
Busog na din.
Dapat mo ray. Ban mo ray ray.
Kawan mo rere ha. Kawan mo rere.
Ah, ano mo?
Ginawa man mo. Nagayos yung bata ada.
Sa mama, murang gilang.
Ano naman?
Ang saba.
Ang ba?
Ah.
Kan ko pa kayo. Kuan. Kain ko.
Wala kang
Happy birthday.
Ah! Buko niya. Ah, dala
Hindi kay magduwa mo tulo.
Ano sa man?
Duwaon.
Ano naman dili magdagandagan anya.
Nahulang ko ah.
Unang taon.
Ikaw na ka dyan, nyo ha?
Hindi ka ano di ba? Magwa na kondisyon.
Kaon na na, di nagpuno na.
Sika, sika.
Ikaw na ko na ito yung tiya.
Ya daw.
Kami na nga ano mo kami. Tagsa naman yung food alaging yan.
Isa na tuwi. Wa day ko ah.
Ang timit-timit mga day, labi lang sudan.
Di na kag manok.
Hmm?
Bago ba siya ka lang. Bagong life na siya.
Kare humba. Sa humba day.
Hmm?
Oh, umba di.
Na naman.
Eh, nahilo.
Nag-change na siya ang face.
Ano ba po?
Pilit dito eh.
Labdag ko. Biyahe.
Mo lagi.
Pagkamali ma.
Lapto na siya kuwan. Lapto siya kuwan.
Init og uwan ba?
Mo lagi.
Ako, he!
Paliha, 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 paliha.
Eh, mapasitaman.
Mana manirado gid kay ang mga iro ba palit ragsud. Ay,
Okay. Ipa, ibigay yan.
Wala ba? Ang patungan.
Pansit ko, may pansit. Kami ng pansit. Kaya.
Ako nga nga.
Kay wa ka jud ang halog karera. Sige, tungaan mo di.
Hindi cake eh. Sasali. May suot ano.
Coke og Sprite. Coke Sprite.
Kano cake dyan?
Yeah. Luto.
Busog na ko rin.
Para busog na.
Magkaon ko eh. Ha?
Ha?
Trabaho, okay na pa.
Love. Maingay ko fried chicken ma.
Ha?
Ah, kaya ah, dapat na ito.
Ay, gilakaw.
Paglakaw ka.
Muntan ah, kuha ko fried chicken.
Kuha.
Di Chanel. Kaon day. Para na kusog.
Busog na ka ni Ron. Ah, pangag.
Pusok kami.
Nagbraan kusog.
Ha?
Ngipon mo?
Ha?
Mungipon, sakit?
Tarog lagi ang ngipon. Sige, makatarog day.
Kisa man ka?
Ang ngipon ba diri bago ni torok?
Tarong na po?
Tarog na po dong.
Mukha ang kusog ba mo kami?
Ah, makalab.
Magkalo.
Bagong tulog na. Bagong tulog na
Tarog na pod.
Padag platito lab kay kajan dyan.
Kung vitamin sa kuan.
Nga na tiya no.
Vitamin C.
Daghan mo nga kaon dyan na.
Yan sa Pampo, pampo.
Ha? Ode dong?
Asal gapay ang
Ray, makaon mo spaghetti, Ray.
Kaya, ikaw, ikaw, ikaw.
Ha?
Ginoo sa balaod.
Ray, Ray. Guya mo.
Son, son.
Happy birthday, Wilson.
Tento,
Wala na may edad ni Wilson.
Asay bloody lang duha.
Anak ka na? Son!
Son, 6 na ka, son.
Son!
Pwede naman Wilson.
Maguya dyan. Sipat.
Pareha ka, Son. Pareha ta. Ita.
Imo dyan, pila edad mo dyan?
Anak, paglan dyan.
Ako problema dyan dyan. Mo na iuli ko ba ka ani.
Ma!
Ihatod ra ka na mo dyan. Hatod ka na mo Wilson.
Di man guna siya kaayo.
Manang tatanan. Paagi sa ko gawi alaw.
Mga kuan ba? Ulaw ba? Pero pati ba yun na ng si Papa?
Hindi nabusog na mo na yung kuan. Kaya pa na sila kakaon. Kaon man eh, siya.
Hindi ka tulog na noon.
Son! What?
Brighton man dyan dyan. Brighton.
Yes, yes,
Mm.
Hadlok naman na si Riray.
Murang hinog na gimo.
Ano ko?
Kuha na, pagkuha na.
Diyan, cake na. Diyan, cake. Oh.
Pagkuha dyan. Mauwaw mga siyang eh. Eh, mga idol, kain tayo mga idol.
Happy birthday, Mama!
Kitaan ka siya. Kitaan ka.
Happy
Dalaga pa niya mga idol, dalaga pa.
Tanay kuan forever.
Ngapon.
Lang makauya baka ma. Kita di kada tingnan ba yung mga English na matanaw te.
Ate, over si ate.
Na bitaw.
May noon.
May noon. <laughs> May noon.
Ring bire si Wilson.
Kadali ko.
Matukan na po siya. Ready naman dyan.
Kadali.
Wala ko gani kasal na English kita.
O pag gani uyab. Dito man kasal.
Advance man natin. Bakit ay diretso.
Ate.
Hindi na busog ako na balik mo ka niya.
Ayaw gusto.
Happy birthday, Winston.
Yaga-yaga.
Kanta lang, kanta.
Happy birthday, Winston.
Sige dyan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Winston.
Yay!
Kuya og ikadan.
Eh, kauli na dyan.
Happy birthday, Winston.
Nakauli ni kanta.
Eh, makauli na dyan dyan.
Happy birthday, happy birthday,
Kini kanta ka dyan oh.
Kanta mo
Ah, baby.
Winston.
Happy birthday ko na Wilson na dyan dyan.
<laughs> Thank you, and thank you.
Na thank you. Na thank you.
Ako yung
No, Wilson.
Lingit na ka, Winston.
Eh na thank you. Na thank you dyan dyan.
Ah, may mga ani dyan. Kan ka?
Wala, ama.
Ano mo ha? Ay ka na.
Perfect.
Kaon dong.
Eh nagkaon ako te.
Tagay sila cake diri labo.
Awan na sun ha.
Nabusog man ako nagluto.
Nasa ko ma. Ali sa ko agi.
Hmm.
Diyan, kaon dyan para paulion ka na o dyan. Dali dyan oh.
Ano dyan dyan?
Dali dyan oh. Dali kay di ka na paulion di ka makaon. Dali oh. Dali.
Yan, tapos na kaming kumain mga idol. Bali pauwi na kami.
Yan pa nga, lain.
San! Bye-bye na mga idol, bye-bye na. Bye-bye!
Yan, birthday.
Yan mga idol, shout out lang po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Yan po natin mga bisita.
Yan. <laughs>